150 free range chickens ang nilabas mula sa grower house papunta sa ating pasture. Samahan nyo kami mula sa preparation ng 1,600 square feet na paddock, chickenarium, hanggang paglalabas ng manok. Tara! Inihanda namin ang net natin. Biruin mo, nakatiklop na ganan, pero mamaya magta-transform yan. Dinala ito sa pasture, sa ating very lush pasture. Ang chickenarium, ipinwesto na rin. Grabe naman ang bata na to, sinagasaan ng nyog. Ipinihit pa. Kailangan kasi tama ang orientation para sa pagpapaandar nito linggo-linggo. Inilatag ang mga net. Sa mga nakasubaybay dyan sa akin mula umpisa, you know how this works. Kanina, walang manukan sa area na to, pero ngayon, meron na. Amazing, di ba? Inihanda ang tricycle para sa pagsasakay ng mga manok. Ang diskarte ngayon, may net lang, para maramihan na ang makakarga. Matalino ito magkapatid na ito ah. Shoot lang ng shoot sa tricycle oh. Madali ring magbaba. Yun, tuwang-tuwa oh. Medyo nahihiya lang yung mga yan. Pero mamaya, yari na yan. Pangalawang hakot. Para sa mga gamit, nagsakay na ng mga feeders. Tatlong set ng feeder ang kailangan. Dalawang solar lights. Nagsakay din ng water na may tubig na. Dinala ito sa chickenarium. Una ang waterer, tapos ang mga feeders. May laman na rin yan. Kailangan lang padungawin ang mga feeds para matukyan kaagad ang mga manok natin paano gamitin yan. Net. Nang sa ganon, hindi nila hapunan ang ibabaw ng feeder. Well, not absolutely. Pero at least mami-minimize. Inilagay ang mga solar lights. Ang purpose nito, para sa mga unang gabi nila habang tinuturuan gumamit ng roost bar, matukyan nila na ang bahay nila ay ang chickenarium. Kung wala yan, hindi sila ma-attract na pumasok sa chickenarium pagsapit ng dilim. Maximum na 2 weeks lang yan tsatsagain at matututo na sila mag-roost dyan. Tingnan nyo naman, nagdadasbat na kagad ang mga manok. Tuwang-tuwa na. Yan yung mga nahihiya kanina ha. Nakakatuwa silang panoorin talaga. Yun lang. Peace.